Bibili sana ako ng iPhone kaso muntikan na ako makabili ng boosted na iPhone. Bibilhin ko na sana kaso nung pinacheck ko na nga pala sa three U Tools may nakita ako. Pagtingin ko kasi sa battery health ay eighty-eight percent na lang. Pero yung nakalagay sa cellphone ay one hundred percent pa. Buti na lang nakita ko at hindi ko pa nababayaran. Umaga pa lang excited na ako pumunta ng Maynila. Kasi nakapag-ipon na nga pala ako ng pambili ng bagong cellphone. Para sa akin, investment na nga pala yung matatawag ko doon. Kasi magagamit ko naman yung pang vlog at mga picture sa mga product ko. Lalo na ngayon napapasukin ko ang online selling. Second hand na iPhone nga pala yung bibilin ko. Kasi hindi ko na afford ang brand new. Dahil wala nga palang bilihan ng second hand dito sa lugar namin, luluwas pa ako. Kaso guys, pagpunta ko nga pala dito sa sakayan ng bus ay punong-puno na. Kaya napagpasyahan ko sa susunod na bus na ako sasakay. Habang nag-aantay ako ng bus, nakaramdam ako ng paghilom ng tiyan. Siguro gawa to ng kinakabahan ako. Kaya pumunta ako sa Watson para bumili ng Diatab. Mahirap na kasi baka sa biyahe pa ako makaramdam. Kaya nung pagkabili ko ay ininom ko kaagad. Para mamaya dire-diretso na at wala na akong poproblemahin. Pagbalik ko nga pala, sobrang haba na agad ng pila. Buti na lang bumalik ako kasi meron dumating na bus. Ayun na nga rin pala yung sasakyan namin papuntang Maynila. Yung pagsakay ko nga pala sa bus ay bilang lang sa kamay. Kasi minsan lang naman makasakay nito. Ang maganda nga pala sa sinakyan ko ay sobrang lamig. Kaya hindi ko ramdam ang mahabang biyahe. After isang oras nga pala, bumaba na ako dito sa Magallanes. Grabe guys, dito sa Maynila, ang lalaki ng building. Sasakay na nga lang pala ako dito ng tren papunta Cubao. Nanghiram nga lang pala ako kay Kuya Dogs ng beep card. Kasi palagi na lang to out of stock. Ang galing nga pala ng tren dito kasi every ten minutes may dumadaan. At syempre guys, bilang nga lang pala sa buhok ang pagsakay ko sa tren. Buti nga guys, nung nakarating ako dito, hindi rush hour. Kasi guys, one time yung pagsakay ko dito punong-puno. Halos thirty minutes nga rin pala ako nakasakay sa tren bago makapunta ng Cubao. Grabe guys, kinakabahan nga pala ako dito. Kasi guys, sabi nga pala sa mga kwento ay marami daw mandudukot dito. Kaya doble-doble ang pag-iingat ko. Dahil hindi nga pala ako pamilyar dito ay kung saan saan ako napunta. Hindi nga pala ako makapagtanong sa mga tao dito kasi nahiya ako. Kaya tamang walk trip muna ako dito. Nag-research na nga pala ako at sa third floor nga pala yung mga gadget. Tapos guys, pagpunta ko nga pala ng third floor, nakita ko na. Kaso guys, ang dami nag-aalok sa akin kaya bigla ako nahiya. Ay na nga rin pala yung mga gadget zone. Grabe guys, nakaramdam na nga pala ako dito ng gutom. Kasi guys, ang tagal ko nang nakatayo dito. Kaya nag-ayos na ako ng buhok para magtanong. Kaso guys, nung papunta na nga pala ako, bigla ako nahiya. Kasi guys, sa akin nga pala nakatingin lahat ng tao. Kaya guys, ang nangyari nga pala dito ay parang dumaan lang ako sa harapan nila. Grabe guys, sobrang hiyang-hiya ako. Dapat pala sinama ko si Kuya Doug. Kaso guys, tumuloy na nga pala ako kasi hindi ko na kaya yung gutom ko. Ang hanap ko nga pala ay iPhone thirteen Pro Max. two five six na nga pala yung storage nito para maraming video. At ayan guys, nakikita nyo, hindi nga pala ako marunong gumamit nito. Kaya nakailang swipe muna ako bago ko mabuksan. Syempre dahil iPhone nga pala to ay madali na to malaman kung peke ba o hindi. Tapos guys, nung nakita ko na nga pala yung battery health niya ay one hundred percent ay red flag na to. Tinignan ko na nga pala yung true tone niya. Hindi ko nga pala alam kung para saan to pero sabi tignan ko raw to kung nagana pa. Syempre guys, nag-check na nga pala ako dito kung merong ghost touch. Grabe talaga yung mga iPhone, sobrang smooth. Kaso guys, may napansin nga pala ako dito sa display niya. Para kasi may naalon. Hindi ko nga alam kung normal ba to o reflection lang. Pa-comment naman kung ano to.
So guys, na-restart ko na nga rin pala to. Baka kasi mamaya pagbukas ko, Android yung lumabas. At buti na lang guys, Apple yung lumabas. Yung mga ginagawa ko nga palang test dito ay nalaman ko lang sa YouTube at TikTok. Kaya ayun, napakalaki nga pala nung naitulong sa akin. Tapos guys, tinignan ko na nga rin pala yung three tools niya. Parang wala namang problema para sa akin. Kaso guys, nasagap nga pala ng video ko yung battery health. Nakita ko nga pala dito ay eighty-eight percent. Nung nalaman ko nga pala yung totoo ay umalis na agad ako. Grabe guys, muntikan na masayang yung forty thousand ko. As in, muntikan talaga. Kaya kayo guys, kapag bibili, usisain nyo na maigi. Grabe yung pagpunta ko dito, napakasayang. Inabot pa ako dito ng rush hour. Grabe nga pala yung pagka-disappoint ko na wala yung gutom ko. At ayan guys, nakasakay na nga pala ako sa bus at pauwi na. Kinakain ko nga pala dito yung baon kong pulburon. Kaya guys, yun lang. Thank you for watching. Bye bye!